Ayun na, tapos na ang primer. Yan yung primer guys na Bosni. Tapos yung sunod ay matte metallic black. Ayun na.
Metallic black.
Pinipinturahan na.
Relax.
Metallic black.
Angas. Metallic black.
Ayan na, tapos ang isa. Kabila. Bale, ito na yung katapusan. Yan, i-align na.
Gwapo ba? Rayos guys, ito na yung rayos natin. Yan, kay Michael. Tapos, yung rim set. Na yun na. Saka yung pininturahan natin. Lalagay na natin yan. Let's go! Guys, ayan na guys. Binubuksan na ni Sir Limal ang ating rim nga dyno. Ito yung rayos niya guys. Bale, yung gagawin niya ay pamaypay type. So, yung guys, tara. Simulan na natin. Ano ba yung mga dapat gawin, Sir Limal, pag yung mga ginagawa natin ay naglalagay ng rayos?
Focus lang.
Saka, sa rayos, di ba meron tong mga lapad? Na guys. Bali na alay na guys. Update ko kayo mamaya guys pag tapos na guys. Okay guys, naalay na guys.
Ako ay may payong na bago. Ito ay